Thank you, Jesus.
Buhay.
Saan ka nakatira? Eh, bakit ka nagkakaganyan?
Ang init!
Nagre-react siya, oh. Hayaan mo lang. Ah, lalabas ka riyan. Layas!
Hindi mo siya magagamit!
Isa, dalawa, tatlo, labas! Taas lang po kayong kamay. Akala niya, ha? Akala niya, matatakot niya si Janet. Oh. Takot niya na. Eh, sinasabi ko, pag greater power na encounter niya, pero kinakausap niya kanina, walang reaction. Eh, nung naharap kay tatay, nagkaganon. Huwag ka nang babalik sa kanya. Iiwanan mo siya. Lahat ng nilagay mo sa kanya, ugat, buto, dugo, laman. Labas! Orianda babashika. Malaya na po ito. Tayo mo siya. Kumusta ka na?
Okay po.
Lahat po tayo tumayo, palakpakan natin si Jesus. Saan ka nakatira?
Sa Quiapo po. Sa Quiapo.
Sa Quiapo. Liwanag na po yung mukha niya. Oh. What a mighty God we serve. Sigaw mo ron sa buong Pilipinas, buong mundo, sino yung nagpalaya sa'yo?
Si Jesus!
Amen! <laughs> Hallelujah! God bless you. Takbo. Ayan mo yung lagi ang sinasabi eh. Oh, ito si Bishop. Ito yung theologian. Galing mag-English.